Pera ba talaga ang nakakasira ng ugali o ang tao mismo? Ang pera ay neutral, wala itong isip, puso o intensyon. Pero sa kamay ng tao, nagiging salamin ito ng tunay na pagkatao. Kung mabuti ka, nagagamit mo ang pera para tumulong, magbahagi at ayusin ang buhay ng iba. Pero kung makasarili ka, ang pera ay nagiging armas para mang-abuso, magyabang at maging sakim. Kaya hindi pera ang sumisira, kundi inilalabas lang nito ang ugaling matagal nang nakatago, mas pinalalakas ang kung ano ka na talaga. Maraming tao ang nagbabago hindi dahil dumami ang pera, kundi dahil lumaki ang posibilidad na makuha nila ang gusto nila kahit may masagasaan. Ang pera ay parang ilaw sa madilim na kwarto, hindi ito ang dahilan kung bakit magulo ang paligid, pero ito ang nagpapakita kung ano ang totoo. Kaya sa dulo, pera man o wala, ang nagpapasya pa rin ay tao. Gagamitin mo ba ito para maging dahilan ng saya at kabutihan o sandata para saktan at iangat lang ang sarili mo?